Hello mga ka-super kasari! Kumusta ang benta nyo ngayong araw ng linggo? Time check muna tayo ay 11:17 PM na. Magko-close na tayo ng 12. Sarado na ako. Ito ang status ng RoseJam Minimart ngayong araw ng linggo. Oh, dami natin box, box, box dahil nga nag-pure gold ako kanina. So bukas na yan madi-display ni Super A. Bawal umabsent bukas, Super A. Ayan, oh. Tingnan nyo ang chichirya, oh. Oh. Wala nang stock dun sa taas, oh. Anyari sa mga chichirya. Lagi naman tayo nag-order ng chichirya pa more. Bakit lagi naman ito nawawala? Ibig sabihin, nabibili ng ating mga tumar. Yan talaga ang ano ngayon, highlight ngayon panahon na ito. Chichirya pa more talagang umaga pa lang chichirya na. Oh, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, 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 dito, oh, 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 oh. Oh. Mga chichirya pa more. Malamig ang panahon, kaya siguro TV, TV, no TV, ayan ang ating mga dilata, oh, oh, diba? At syempre yung ating baon section, oh, oh, diba, dami natin. Nandiyan sa loob yung mga baon section natin. Unting chichirya lang ito kasi nagmamadali ako kanina. Isang box lang siguro ito ng chichirya. Mag-order na lang tayo. Marami din ako sa loob i-displayhin galing kay Mary Mart. Kaso ilang ano lang naman yun. Ilang flavor ng chichirya. Mga apat na flavor lang yun. Ubos pa ubos na yung ating mga Oishi at mga Marty. So, kailangan ko na mag-reorder kay Mary Mart. Sana may stock sila. Yan, oh. Ating gardenia, ito na lang. Oh, Gardenia Selecta. Yan. Yan yung ating status ng RoseJam Minimart ngayon. Okay, so ngayon mga ka-super, ito mga noodles. Ito, mahabol to si noodles ngayon talagang ano eh, very fast moving. Tsaka mga cup noodles dahil nga malamig ang panahon. Oh, oh. At ngayon mga ka-super ha, update tayo ng ating presyuhan ng alak. Alam nyo ba na magmamahal? Nagmahal na pala ang Emperador Lights at San Miguel Light at Marlboro Lights. Char. Ang Marlboro ay pamahal pa lang, no? Meron na nag, ano sa Facebook, no, nag-post ng galing sa ahente na magmamahal daw ang Marlboro, pero ang MP Lights ay nagmahal na, hindi tayo na-inform, no? Kasi ako naman, ang aking mga MP Lights, hindi naman yan gaano, no? So, nagbe-base ako ng presyuhan ko, ang presyuhan ko ng mga alak kay Emily Smart kasi doon ako madalas mag-order yung mga MP, Alfonso, mga ganon, doon kay Emily Smart. Si San Miguel Brewery ay wala pang sinasabi na magmamahal. Okay, so iharap ko lang yung camera sa akin. Okay mga ka-super, so dito yung ating mga MP lights nandun. Alfonso Lights. So dito talaga sa RoseJam Minimart, ang pinaka fast moving sa mga alak ay Alfonso, Red Horse, yung mga talagang beer, mga San Mig Light, Grande, ganun. Yung mga MP Lights, hindi na masyado. May pa isa-isa, dalawa, mga ganun lang. Kaya hindi ako masyado nag-stock ng mga MP Lights. So ngayon, May nag-PM sa akin na, "Madam, magkano na MP Lights mo kasi nagmahal na." Tapos may bumili sa akin, sabi ko, MP Litro, magkano daw? Sabi ko, 180. 180 yung aking old price na MP Lights. Natuwa siya, sabi niya, ha, 180 lang. Parang bakit nagmahal na ba? So nag-check agad-agad ako kay Emilus app, sa Emilus Smart, yung app nila na may suki. At doon ko nga nakita na nagmahal na nga. Pero before pa noong December, nag-inform na rin sila magmamahal ang MP Lights. Pero hindi naman ako na-bother kasi nga, hindi naman ganun ka fast moving nga dito ang MP, pa isa-isa lang. So, nung Pasko pala, nung bentahan ko ng alak, ay ako talaga ay nag-mark up ng lahat ng alak ko 20%. 20% talaga. Yung regular price ko, na-add ko ng 5. Tulad ng Red Horse Grande, ang regular price ko ay 115. Nung nagpasko, syempre namuhunan tayo, nag-add talaga ako ng plus 5. 120 yung aking Red Horse at saka Grande. So ngayon, hindi ko na yung binago ngayong bagong taon. Nag-stick na ako sa 120 sa Red Horse Grande kasi baka pag magmahal yan, at least sanay na sila. Opo. Yung MP ko, nung December, nag-add din ako ng plus 5 kasi yung MP litro ko, 175 lang yon. So, nag 180 ako. Wait lang. Basta lahat ng alak ko nung December ay nag-add talaga ako ng plus 5. Opo. Tapos ngayon naman, yung gin ko, yung regular price ko last year ay 65. So nag-add ako ng December, naging 70. So hindi ko na binago. Ang binago ko lang ngayon, yung binalik ko lang sa old price ko, yung Alfonso. Kasi nag-stick ako sa Alfonso na 300. Nung Pasko lang naging 310. Pero binalik ko na siya 300 kasi yun ang pinaka parang ano ko, yung minamarket ko kasi yun ang pinaka fast moving. Kaya kahit pa paano, mayroon pa rin ako mura. 300 lang yung aking Alfonso Light na litro. Okay, so ngayon naman, ito yung aking presyo ngayong 2024 ng ating mga kaalakhan. Ito, oo. So alam nyo talaga, aminado ako, mahal talaga yung alak ko. Alam mo, kung may mahal dito sa RoseJam Minimart, eh yun ang mga alak. Talagang hindi ako nag-aano sa alak dahil ang alak ay hindi naman yan essential. Hindi siya basic needs. Kailangan talagang mahalan yan. Dahil nga nagbabayad tayo ng permit natin, kasama sa permit natin yung mga liqour, no? Okay lang sa akin kahit hindi ka bumili sa akin dahil sabi mo mahal ako, okay lang, no? Basta sa akin, binabawi ko yung binabayad kong tax at may permit tayo sa liqour at hindi nga siya ganun ka-saleable yung ibang alak dyan. Yung Alfonso lang, ginawa natin 300 kasi nga yun talagang pang-market ko, yung aking Alfonso na 300. So the rest, siguro mas mahal ako dito sa lugar namin ng 5. Baka sa ibang kasari kasi sa kanila okay lang na ang tubo nila sa alak ay 5 pesos, meron nga 3 pesos. Para sa akin po, automatic yan, nagma-mark up talaga ako ng 15 to 20%. Sagad na ang 20%, Mababa na ang 15% sa alak. Opo, kasi alak yan, hindi yan pangkain, talagang pangbisyo yan. O, kailangan mahalan. O, ayan. So, ito na yung aking presyo ngayon. So, my store, my price. Okay? Respect. Pakita ko sa inyo. Share ko lang naman to sa inyo. Nasa inyo pa rin naman yan. Nasa atin pa rin naman yan. Kung magkano ang bentahan natin sa tindahan natin. Kung sa'yo gusto mo mababa, edi go, push. Walang pipigil. So, ako naman, ito yung presyo ko. Okay? Mga ka-super, Alfonso ko, 300. MP Litro, ito ngayon, yung nagbago na kasi ako, ngayon ko lang to binago lahat. MP Litro ko, 200 na. Ang markup dyan, nasa 15% lang. Dahil ang anong puhunan ay nasa 173, 100 to 175. Yan, so mayroon tayong mga 25 pesos na kita dyan. O, MP 70 ml, 155, MP 500, 110, Bunso 75, yung gin ko na 4x4, 145, Gin Bilog 70, GSM Blue 150 na siya, Red Horse Grande 120, San Mig 20, San Mig Apple same lang. Soju ko 120, Sonay 70, Smirnoff 55, San Mig Incan ko ay 60, yung Apple 60, Red Horse ko mas mahal 65, Red Horse Small 60, Tanduay Ice 50. Ayan, yung ibang mas malaki, yung mga imported nating mga alak dyan ay, at saka mga wines, eh, mayroon naman yan sila mga price. Kung ano lang yung madalas bilhin, yun lang yung nasa price list natin ng alak. Okay? So, yun lang mga ka-super. Gusto ko nang pahinga, nantok na rin ako. At ako ay magbibilang. At ngayon pala, grabe. Ang dami nating benta ng mga bills. Mga bills ang mga pinambibili nila ngayon. Ang dami kong bilangin, no? So, thank you Lord tayo. Thank you for watching. Night love love lang tayo. Mabuhay. Bye-bye! Grabe mga ka-super. Ngayong araw ng linggo na ito, oh. Ang dami kong bilangin kasi ang marami pinambayad mga bills talaga, oh. Ang dami ko nang maiipong mga barya. Ayan, oh. Hindi lang yung buo dyan, oh. Puro barya. Diba? So, matatagalan tayo ito magbilang kasi ayusin pa natin to per 100, per 50, per 20. Ang dami talaga ngayon, oh. Grabe. Naglabasan na yung mga pera nila. O kaya wala na sila atang buo. Kaya nilabas na nila itong mga kanilang mga barya, oh. Hundreds, 50s, 20s. Dami ko maiipon ito. Ayan, umpisahan ko na magbilang-bilang mga ka-super. I-ano ko muna to, ayusin ko muna mga tig-isandaan pag sama-samahin. At itong 200 pala, iniipon ko ito. 200. Bubuksan ko na nga yung aking ipon challenge eh. Susunod na mga araw. Oh, magkano na ba naipon ko mga 200 kasi tinatabi ko nga itong 200 na ito kasi nga madalang lang to. Pero ngayon ha, sa isang araw minsan nakakalima na ako nito. Ngayon tatlo, hindi ko sinusukli kasi tinatabi ko na siya. Diba? Puro barya tayo. Hindi na tayo mamroblema sa panukli natin bukas.